Mula sa Epiko ni Gilgamesh, salin sa Ingles ni N.K. Sandars, saling buod sa Filipino ni Cristina S. Choco.
Ang salitang epiko ay mula sa salitang Griego na epos, na ang salawikain o awit, ngunit ngayon ito'y tumutukoy sa kabayanihan na isinasalaysay. Ang epiko ay tulang pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao na kadalasan ay buhat sa lipi ng mga diyos o diyosa. Ang paksa ng mga epiko ay mga kabayanihan ng pangunahing tauhan sa kaniyang paglalakbay at pakikidigma. Ang Epiko ni Gilgamesh ay isang epiko mula sa Mesopotamia ay kinikilala bilang kauna-unahang dakilang likha ng panitikan. Ang kasaysayan ng Gilgamesh ay nagsimula sa limang tulang Sumerian tungkol kay Bilgamesh, salitang Sumerian para sa Gilgamesh, hari ng Uruk. Mula sa magkakahiwalay na kwentong ito ay nabuo ang iisang epiko. Mga tauhan. Anu, Diyos ng kalangitan, ang Diyos Ama. Ea, Diyos ng karunungan, kaibigan ng mga tao. Enkido, kaibigan ni Gilgamesh, matapang na tao na nilikha mula sa luwad. Enlil, Diyos ng hangin at ng mundo. Gilgamesh, hari ng Uruk at ang bayani ng epiko. Ishtar, diyosa ng pag-ibig at digmaan, ang reyna ng mundo. Ninurta, diyos ng digmaan at pag-aalitan. Shamash, diyos na may kaugnayan sa araw at sa mga batas ng tao. Siduri, diyosa ng alak at mga inumin. Urshanabi, mamamangkang naglalakbay araw-araw sa dagat ng kamatayan patungo sa tahanan ng Utnapishtim. Utnapishtim, iniligtas ng mga diyos mula sa malaking baha upang sirain ang mga tao, binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan.
Nagsimula ang epiko sa pagpapakilala kay Gilgamesh, ang hari ng lungsod ng Uruk, na ang dalawang katlo ng pagkatao ay Diyos at ang sangkatlo ay tao, matipuno, matapang at makapangyarihan. Ngunit mayabang siya at abusado sa kaniyang kapangyarihan. Dahil sa kaniyang pang-aabuso, patuloy na nananalangin ang kaniyang mga nasasakupan na naway makalaya sila sa kanya. Tinugon ng Diyos ang kanilang dasal. Nagpadala ito ng isang taong kasing lakas ni Gilgamesh, si Enkido, na lumaking kasama ng mga hayop sa kagubatan. Nagpang-amok ang dalawa nang sila ay magkita. Nanalo si Gilgamesh. Ngunit sa bandang huli ay naging matalik na magkaibigan sila. Di naglaon ay naging kasakasama na ni Gilgamesh si Enkido sa kaniyang mga pakikipaglaban. Una, pinatay nila si Humbaba, ang demonyong nagbabantay sa kagubatan ng Sedar. Pinatag nila ang kagubatan. Nang tangkain nilang sirain ang diyosang si Ishtar na nagpahayag ng pagnanasa kay Gilgamesh, ipinadala nito ang toro ng kalangitan upang wasakin ang kalupaang pinatag nila bilang parusa. Nagapi nina Gilgamesh at Enkido ang toro. Hindi pinahintulutan ng mga Diyos ang kanilang kawalan ng paggalang, kaya itinakda nilang dapat mamatay ang isa sa kanila. At iyon ay si Enkido na namatay sa matinding karamdaman. Habang nakaratay si Enkido dahil sa matinding karamdaman, sa sama ng loob ay nasabi niya sa kanyang kaibigan ang ganito: "Ako ang pumutol sa punong sedar. Ako ang nagpatag ng kagubatan. Ako ang nakapatay kay Humbaba. At ngayon, tingnan mo kung ano ang nangyari sa akin. Makinig ka, kaibigan, nanaginip ako noong isang gabi. Nagngangalit ang kalangitan at sinagot ito ng galit din ng sangkalupaan. Sa pagitan ng dalawang ito ay nakatayo ako at sa harap ng isang taong ibon, malungkot ang kaniyang mukha at sinabi niya sa akin ang kaniyang layon. Mukha siyang bampira. Ang kaniyang mga paa ay parang sa leon. Ang kaniyang mga kamay ay kasintalim ng kuko ng agila. Sinunggaban niya ako, sinabunutan at kinababawan, kaya ako ay nabuwal. Pagkatapos ay ginawa niyang pakpak ang aking mga kamay. Humarap siya sa akin at inilayo sa palasyo ni Irkala, ang reyna ng kadiliman, patungo sa bahay na ang sinumang mapunta roon ay hindi na makababalik.
Sa bahay kung saan ang mga tao ay nakaupo sa kadiliman, alikabok ang kanilang kinakain at luwad ang kanilang karne. Ang damit nila'y parang mga ibon na ang pakpak ang tumatakip sa kanilang katawan. Hindi sila nakakikita ng liwanag, kundi pawang kadiliman. Pumasok ako sa bahay na maalikabok at nakita ko ang dating mga hari ng sandaigdigan na inalisan ng korona habang buhay. Mga makapangyarihan, mga prinsipeng naghari sa mga nagdaang panahon. Sila na minsay naging mga Diyos tulad ni Anu at Enlil ay mga alipin ngayon na tagadala na lamang ng mga karne at tagasalok ng tubig sa bahay na maalikabok. Naroon din ang mga nakatataas na pari at ang kanilang mga sakristan, may mga tagapagsilbi sa templo at nandun si Etana, ang hari ng Kish, na minsay inilipad ng agila sa kalangitan. Nakita ko rin si Samugan, ang hari ng mga tupa. Naroon din si Ereshkigal, ang reyna ng kalaliman, at si Belit Sheri, na nakayuko sa harapan niya, ang tagadala ng mga Diyos at tagapag-ingat ng aklat ng mga patay. Kinuha niya ang talaan, tumingin sa akin at nagtanong, "Sino ang nagdala sa iyo rito?" Nagising akong maputlang maputla, naguguluhan, tila nag-iisang tinatahak ang kagubatan at takot na takot.
Pinunit ni Gilgamesh ang kaniyang damit at pinunasan niya ang kaniyang luha. Umiyak siya ng umiyak. Sinabi niya kay Enkido, "Sino sa mga makapangyarihan sa Uruk ang may ganitong karunungan? Maraming di kapani-paniwalang pangyayari ang nahayag. Bakit ganyan ang nilalaman ng iyong puso? Hindi kapani-paniwala at nakatatakot na panaginip. Kailangan itong paniwalaan, bagaman ito'y nagdudulot ng katakutan, sapagkat ito'y nagpapahayag na ang matinding kalungkutan ay maaaring dumating kahit sa isang napakalusog mang tao, na ang katapusan ng tao ay paghihinagpis." At nagluksa si Gilgamesh. Mananalangin ako sa mga dakilang Diyos dahil ginamit niya ang aking kaibigan upang mahayag ang kasasapitan ng sinuman sa pamamagitan ng panaginip.
Natapos ang panaginip ni Enkido at nakaratay pa rin siya sa karamdaman. Araw-araw ay palala ng palala ang kaniyang karamdaman. Sinabi niya kay Gilgamesh,
"Minsan ay binigyan mo ako ng buhay, ngayon ay wala na ako kahit na ano."
Sa ikatlong araw ng kaniyang pagkakaratay ay tinawag ni Enkido si Gilgamesh upang siya'y itayo. Mahinang-mahina na siya at ang kaniyang mga mata ay halos di na makakita sa kaiiyak. Inabot pa ng 10 araw ang kaniyang pagdadalamhati hanggang 12 araw. Tinawag niya si Gilgamesh.
"Kaibigan, pinarusahan ako ng mga dakilang Diyos at mamamatay akong kahiyahiya. Hindi ako mamamatay tulad ng mga namatay sa labanan. Natatakot akong mamatay, ngunit maligaya ang taong namatay sa pakikipaglaban kaysa katulad kong nakahihiya ang pagkamatay."
Iniyakan ni Gilgamesh ang kaniyang kaibigan. Pinagluksa ni Gilgamesh ang pagkamatay ng kaniyang kaibigan sa loob ng 7 araw at gabi. Sa huli, pinagpatayo niya ito ng estatwa sa tulong ng kaniyang mga tao bilang alaala. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!